Levitico chapter twenty-five verse one up to fifty-five. At sinalita ng Panginoon kay Moises sa bundok ng Sinai na sinasabi, salitain mo sa mga anak ni Israel at sabihin mo sa kanila, pagpasok ninyo sa lupain na ibibigay ko sa inyo, ay mangingilin ng isang Sabat sa Panginoon ang lupain. Anim na taong hahasikan mo ang iyong bukid, at anim na taong kakapunin mo ang iyong ubasan. At titipunin mo ang bunga ng mga iyan. Datapwat, sa ikapitong taon ay maging Sabat na takdang kapahingaan sa lupain. Sabat sa Panginoon, huwag mong hasikan ang iyong bukid, ni kakapunin ang iyong ubasan. Yaong tumubo sa sarili sa iyong inaanihan ay huwag mong aanihin. At ang mga ubas ng iyong ubasan na hindi nakapon ay huwag mong tipunin, magiging taong takdang kapahingaan sa lupain. At ang bunga sa Sabat ng lupain ay magiging pagkain sa inyo, sa iyo, at sa iyong aliping lalaki at babae, at sa iyong aliping upahan, at sa taga-ibang bayan na nakikipamayan sa iyo, at sa iyong mga baka, at sa mga hayop na nasa iyong lupain, ay magiging pagkain ang lahat ng bunga ng mga iyan. At bibilang ka ng pitong Sabat ng taon, makapitong pitong taon, at magiging sa iyo'y mga araw na pitong Sabat na mga taon, sa makatuwid, bagay, apat na put siyam na taon. Kung magkagayoy, mag-uutos ka na lumibot sa bayan ang pakakak na matunog sa ikasampung araw ng ikapitong buwan, sa araw ng pagtubos, patutunugin ninyo ang pakakak sa buong lupain ninyo. At ipangingilin ninyo ang ikalimampung taon at ihahayag ninyo sa buong lupain ang kalayaan sa lahat na tumatahan sa lupain. Iya'y magiging kapistahan ng jubileo sa inyo, at bawat isa sa inyo ay babalik sa kanyang pag-aari, at bawat isa ay babalik sa kanyang sangbahayan. Magiging kapistahan ng jubileo nga sa inyo ang ikalimampung taon. Huwag ninyong hahasikan ni aanihin ang tumubo sa kanyang sarili, ni iipunin ang mga ubas ng ubasan na hindi nakapon.
Sapagkat kapistahan ng Jubileo, maging banal sa inyo, kakanin ninyo ang bunga niyan sa bukid. Sa taong ito ng Jubileo ay babalik kayo bawat isa sa kanyang pag-aari. At kung ikaw ay magbili ng anuman sa iyong kapwa o bumili ng anuman sa kamay ng iyong kapwa, ay huwag kayong magdadayaan. Ayon sa bilang ng taon, pagkatapos ng Jubileo, ay bibilhin mo sa iyong kapwa ayon sa bilang ng taon ng pag-aani, ay kanyang ipagbibili sa iyo. Ayon sa dami ng mga taon, ay nadaragdagan mo ang halaga niyan, at ayon sa kauntian ng mga taon, ay babawasan mo ang halaga niyan, sapagkat ganyan bilang ng ani ang kanyang ipagbibili sa iyo. At huwag kayong magdadayaan, kundi matatakot kayo sa inyong Diyos, sapagkat ako ang Panginoong ninyong Diyos. Kaya't inyong tutuparin ang aking mga palatuntunan at inyong iingatan ang aking mga kahatulan at inyong isasagawa, at tatahan kayong tiwasay sa lupain. At ang lupain ay magbubunga at kakain kayo hanggang sa mabusog at tatahan kayong tiwasay doon. At kung sasabihin ninyo anumang aming kakanin sa ikapitong taon, narito, hindi kami maghahasik ni magtitipon ng aming mga bunga, at aking igagawad ang aking pagpapala sa inyo sa ika-anim na taon, at magbubunga ng kasya sa tatlong taon. At maghahasik kayo sa ikawalong taon, at kakain kayo ng dating kinamalig na mga bunga hanggang sa ikasiyam na taon, hanggang sa dumating ang pagbubunga ng ikawalo, ay kakain kayo ng dating kinamalig. At ang lupain ay hindi maipagbibili ng magpakailanman, sapagkat akin ang lupain, sapagkat kayo'y taga-ibang bayan at makipamayang kasama ko. At sa buong lupain ng iyong pag-aari ay magkakaloob kayo ng pangtubos sa lupain. Kung ang iyong kapatid ay maghirap at ipagbili ang anuman sa kanyang pag-aari, ay paruroon ang kanyang kamag-anak na pinakamalapit sa kanya at tutubusin ang ipinagbili ng kanyang kapatid. At kung ang taong yaon ay walang manunubos at siya yumaman at nakasumpong ng kasapatan upang matubos yaon.
Ay kanyang bilangin ang mga taon pagkatapos ng kanyang naipagbili at isasauli ang labis sa taong kanyang pinagbilhan at babalik siya sa kanyang pag-aari. Ngunit kung siya ay walang kasapatan upang maibalik niya sa kanya, ang ipinagbili ay matitira nga sa kapangyarihan ng bumili hanggang sa taon ng Jubileo, at sa Jubileo ay maaalis sa kapangyarihan niyaon, at ang may-ari ay babalik sa kanyang pag-aari. At kung ang isang tao ay magbili ng bahay na tahanan sa nakukutaang bayan, ay matutubos niya sa loob ng isang buong taon pagkatapos na maipagbili, sapagkat isang buong taon ang kanyang matuwid na pagtubos. At kung hindi matubos sa loob ng isang buong taon ang bahay na nasa nakukutaang bayan, ay lalagi magpakailanman na pag-aari niya ang bumili sa buong panahon ng kanyang lahi. Hindi maalis sa kanya sa Jubileo. Ngunit ang mga bahay sa mga nayon na walang kuta sa palibot ay aariing para sa mga bukirin sa lupain. Kanilang matutubos at sa Jubileo ay magsisialis. Gayon may sa mga bayan ng mga Levita, kailanmay maaari matubos ng mga Levita ang mga bahay sa mga bayan na kanilang pag-aari. At kung ang isa sa mga Levita ay tumubos, ang bahay na ipinagbili at ang bayan kanyang pag-aari ay maalis sa Jubileo, sapagkat ang mga bahay sa mga bayan ng mga Levita ay kanilang pag-aari sa gitna ng mga anak ni Israel. Datapwat ang mga bukid sa palibot ng mga bayan nila ay hindi maipagbibili sapagkat pag-aari nila magpakailanman. At kung mahirap ang iyong kapatid at manglupaypay sa iyong siping, ay iyo siyang alalayan na patutuloyin mo na manunuluyan sa iyong parang taga-ibang bayan at nakikipamayan. Huwag kang kukuha sa kanya ng patubo o pakinabang, kundi matakot ka sa iyong Diyos. Patuloyin mo ang iyong kapatid. Ang iyong salapi ay huwag mo ibibigay sa kanya na may patubo, ni ibibigay mo sa kanya na may pakinabang ang iyong pagkain. Ako ang Panginoon ninyong Diyos na inilabas ko kayo sa lupain ng Ehipto upang ibigay ko sa inyo ang lupain ng Canaan, at ako ay maging inyong Diyos. At kung ang iyong kapatid na kasama mo ay maghirap at pabili siya sa iyo, ay huwag mo siyang papaglilingkuring parang alipin.
Ipalalagay mo siyang parang lingkod na upahan at parang nakikipamayan hanggang sa taon ng Jubileo ay maglilingkod siya sa iyo. Kung magkagayoy aalis siya sa iyo, siya at ang kanyang mga anak na kasama niya, at babalik sa kanyang sariling sambahayan, at babalik sa pag-aari ng kanyang mga magulang. Sapagkat sila ay aking mga lingkod na aking inilabas sa lupain ng Ehipto, sila hindi maipagbibiling parang mga alipin. Huwag kang papanginoon sa kanya na may kabagsikan, kundi ikaw ay matatakot sa iyong Diyos. At tungkol sa iyong mga aliping lalaki at babae na magkakaroon ka sa mga bansang nasa palibot ninyo, ay makabibili kayo sa kanila ng mga aliping lalaki at babae, saka sa mga anak na mga taga-ibang lupa na nakikipamayan sa inyo. Sa mga ito ay makabibili kayo, at sa kanilang mga sangbahayan na nasa inyo, na mga ipinanganak nila sa inyong lupain, at magiging inyong pag-aari. At inyong iiwan pinakapamana sa inyong mga anak pagkamatay ninyo, na pinakapag-aari sa mga iyan. Kukuha kayo ng inyong mga alipin magpakailanman. Ngunit sa inyong mga kapatid na mga anak ni Israel, huwag kayong magpapanginoonan na may kabagsikan. At kung ang taga-ibang lupa o ang nakikipamayan na kasama mo ay yumaman at ang iyong kapatid ay maghirap sa siping niya at pabili sa taga-ibang bayan o nakikipamayan sa iyo o sa sinumang kasambahay ng taga-ibang lupa. Pagkatapos na siya'y maipagbili, ay kanyang matutubos, isa sa kanyang mga kapatid ay makatutubos sa kanya, o ang kanyang amain o ang anak ng kanyang amain ay makatutubos sa kanya, o sino mang kamag-anak na malapit niya sa kanyang sambahayan ay makatutubos sa kanya, o kung yumaman siya ay makatutubos siya sa kanyang sarili. At kanyang bibilangan niya ang bumili sa kanya mula sa taong bilhin siya hanggang sa taon ng Jubileo, at ang halaga ng pagkabili sa kanya ay magiging ayon sa bilang ng mga taon, at gagawin sa kanya ay ayon sa panahon ng isang lingkod na upahan. Kung maraming taon pa ang kulang niya ayon sa dami ng mga iyan, ay isasauli ang halaga ng kanyang pagkatubos sa kanya sa salaping sa kanya ibinili.
At kung kaunti ang mga taong nagkukulang hanggang sa taon ng Jubileo ay ibibilang sa kanya, ayon sa kanyang mga taon na nagkukulang ay isasauli ang halaga ng kanyang katubusan. Kung paano ang alilang may bayad sa taon-taon ay gayon matitira sa kanya, siya ay huwag papanginoon sa kanya na may kabagsikan sa iyong paningin. At kung hindi siya tubusin sa mga paraang ito, ay aalis siya sa taon ng Jubileo, siya at ang kanyang mga anak na kasama niya. Sapagkat sa akin ang mga anak ni Israel ay mga lingkod, sila ay aking mga lingkod na aking inilabas sa lupain ng Ehipto. Ako ang Panginoon ninyong Diyos. Amen, Lord Jesus. Please subscribe, like, and share. Salamat. God bless.